Ako po ay nandito na sa loob ng compound ng planta. Ako po ay pupunta rito sa dagat ngayon. Maaga po akong pumasok dahil wala po akong service. Eh, nagtataksi lang po ako. Papasok dito sa trabaho. Dahil po yung service ko ay mamaya pa. Alas 9 ng gabi. Alas 7 po yung pasok ko. Andito na po ako sa dagat. Pasyal-pasyal. Maaga pa naman. 6:30. Alas 7 pa yung pasok ko. Ito po. Medyo malaki pa yung tubig. Ayan po yung planta na pinagtatrabahuan ko, yung sa likod. Yung mga balsa dito na anod. Ayan. Malumot, malumot ang tubig. Papaliit itong tubig. Ito po yung mga bato rito. Para siyang marmol na bato. Yan po yung kabila, yung mga bakawan. Ayan po yung kabila. Madalang po nakakapunta dyan. Kasi napakalayo mula dito sa kinatatayuan ko. Mahirap lang yun. Pabrika po ng bakal yan. Sa Mill Steel. Ito po yung bagong tayo dito na planta. Katabi nung planta na pinagtatrabuhan ko.
Pag linggo po rito, ang dami pong namimingwit. Mga dayo. Mga ibang lahi. Namimingwit po sila rito. Kasi po sa ibang lugar ay binabawal. Eh dito, medyo safe sila dito. Dito rin po ako nangunguha ng alimasag. Dito rin po ako namimingwit pag meron akong time. Namimingwit po ako rito. Napalubog na yung araw. Ito naman po isa na planta na to, katabi ng planta namin. Nasa unahan lang ng planta na pinagtatrabahuan ko. Pagawaan po yan ng barko. Lamig ng simoy ng hangin. Ganda talaga pumunta sa tabing dagat, mag-relax relax. Nalilimutan ang problema. Kahit pa paano. Dito po ito sa Abu Dhabi, sa may ICAD 3. Paano po kabayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Bye bye.